Ko.
Magandang buhay, Pilipinas!
Titingin ako sa'yo.
Magandang buhay mga ka-okay. Sabihin mo, magandang buhay. Sabihin mo, Nay. Sabihin mo.
Magandang buhay, mga ka-okay.
<laughs> Yeah. Ay, Nay. Ay, nagpapalit.
Ano ba?
Nagpapalit ng mangga. Ayan. Nay, sabihin mo naman, magandang magandang buhay mga ka-okay. Ayan. Dali, sabihin na, sabihin mo na.
Hello.
Ayan. Sabihin mo, magandang buhay mga ka-okay.
Magandang buhay, mga ka-okay. Ito kami ngayon ni Sir.
Ay. Ayan.
Ah.
Oh, Nay, alam niyo, <laughs> alam mo kung bakit ano, kasi ibibigay ko sa iyo yung aking unang-unang ani sa ano, sa sa mga tanim ko na kamatis at alam mo ba, napakadami kong tanim na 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 kamatis. Ngayon, eto, umani ako at ngayon ipipresent ko na sa iyo, ibibigay ko sa iyo kasi ikaw nagluluto. Ayan, eto, dali, <laughs> kunin mo, kunin mo. Ayan, ayan, ayan. Eto po, eto po, ang dami kong ani. Ayan, Nay, kunin mo. Yan.
Ma, ano ito?
<laughs> Yan, yan.
Kamuti.
Oh, kasi ikaw, ayan, eto. Ayan.
Kamatis at kamuti.
Yan, isa. Ito lang po yung aking na, na ano, na, na ani na kamatis at uh, ano bang gagawin mo dyan sa nag-iisang kamatis na yan?
Ayan. Eh, sasama sa gulay, panggisa.
<laughs> Okay lang kahit nag-iisa lang?
Tapos ito, tapos itong kamote, pwede isama sa sinaing.
Yan, tama.
Oo.
Eh, huwag kang mag-alala sa susunod, marami na yung kamatis na yan.
Oo. Mm.
So, alam nyo ito si Nanay Beth, talagang ito, napakalaking blessing sa akin ito dahil uh, nakaka-inspire din ang buhay nito. Alam nyo ba na twenty-four years nang kasama ko to sa sa bahay, kasama ko sa buhay at uh, nakakatuwa ito, nakaka-inspire ang buhay. Alam nyo, siya ay uh, talagang napakasipag, napakalakas ng katawan kahit may edad na, ay talagang walang sakit. At uh, alam nyo ba, ito ay kuwan na, uh, seventy years old na yata <laughs> ito eh. Pero oh, oh, sixty-nine, di ba?
sixty-eight, ay sixty-eight.
Pero tinan mo, ang lakas at walang sakit.
sixty-nine, oh.
Pero Nay, teka, sige, ano masasabi mo? Bakit na ang lakas-lakas mo? Ha? Ano sikreto mo?
Ah, simple lang. Yung ano, ah, matakaw ko sa gulay, maliit pa kasi ako. Pinalaki kami ng nanay, ah, puro gulay, puro gulay. Kaya hanggang ngayon, gulay kasi, ah, pampalakas yun. Sabi nga ng mga iba, pampahaba ng buhay. Pero laking tulong sa akin yun kasi nga, ito ngayon, sixty-nine na ako. Marami ang nagsasabi sa kapitbahay na wala daw sa edad ko yung kilos ko.
Oo, tingnan nyo naman, oh, baby face pa.
Ganon. Kaya ganon.
At,
Tapos, yun, yung gulay talaga, laking tulong yun sa, hindi lang sa akin, sa atin lahat. Kaya kailangan yung mga hindi pa kumakain ng gulay, subukan.
oo, subukan.
Para humaba ang buhay nyo. At yung isa pang sekreto ko, nag-exercise ako habang nagluluto. Yun.
Yan, di ba?
Yun ang ginagawa ko.
Oo.
Kaya yung mga pag masasakit ang katawan ko, exercise, exercise Tapos yung yung talagang unang-una talagang, ah, lagi tayong nakaano sa Panginoon.
Yan, O, di ba, malakas pa, di ba? Nay, dito ka tumingin sa camera. Yan, yan, yan. Yan, yan.
Lagi tayong nakaano sa Panginoon na hindi tayo makalimot, na lagi tayong magpasalamat sa Diyos, yung anumang blessing, kahit pagsubok, lahat yun ay blessing sa atin kasi yung pagsubok na yun, doon tayo natututo na yung mga kamalian natin para sumunod sa Panginoon.
Yan. O, di ba?
Iyon, kasi approve ko na yan sa dami kong pinagdaanan.
Yes. Ang galing. Oo.
Yun, talagang ito pa rin ako, nakatayo kay Lassie. Yung anak ko, nakatapos na sa tulong nila.
Yan. Oo.
Blessing ito sa akin si Sir kasi ah, kahit ako madaldal, andun yung pasensya niya, naiinis siya, pero hanggang doon lang.
Oo, oo. <laughs>
Tapos yun, yun nga, yung blessing yung kasi yung anak ko, may maganda ng trabaho, at blessing pa rin dahil bago nag-lockdown, nakalipat siya sa public, kaya laking blessing sa amin yun.
Oo. Ayun. Teacher ang anak nito sa public school.
Oo, teacher.
Ayan.
Kaya, kaya wag tayong makalimot tumawag sa Panginoon.
So, <laughs> blessing talaga yun. Ayan, di ba? Napakaganda ng pangaral ni Nanay Beth at alam mo, napakalaking tulong sa akin nito at napakalaking blessing dahil ito na nagpalaki ng aking mga anak.
Ah.
Kaya blessing talaga. Ayun. So, maraming salamat tayo sa inyong mga sinabi at sana maka-inspire yung ating video sa mga manonood. Kaya ngayon, sabi mo sa mga ating manonood, don't forget to subscribe. Sabi mo,
Don't forget to subscribe, share, like,
uh, share, like, and click the notification bell.
and click the notification bell.
Notification bell for more updates.
No, notification bell for more update.
God bless you all.
God bless you sa inyong lahat. Sana po may natutunan kayo ng mga sinabi ko. Salamat po.
Bye!
Bye-bye!
Hindi na ako mag-outro. Eto na lang. Pahingi naman ng tulong. Panoorin niyo naman yung ads. Please, please, please.